Maganda, maganda, magandang araw mga ka-Irenay. Heto na naman tayo. Heto na naman tayo. <laughs> Heto na naman ang inyong lingkod para sa inyong pa-present. Present ba kayo dyan mga kananay? Present ba kayo sa inyong mga pakusina for today? Dahil sa araw na ito ay meron tayong pakusina. Pakusina ni Irenay. Ipapasilip ko muna sa inyo kung ano ang ating menu for today. Ang our menu is titin, isda. Lalagyan ko siya ng gata. Gagataan ko siya at lalagyan ko siya ng gulay na petchay, diba? Kalahating isda lang ang binili ko kasi mahal, mahal, mahal. Mahal ang isda ngayon. <laughs> Kayo, mahal ba kayo dyan? Mahal ba kayo ng mga asawa nyo? Mga Diyosawa nyo? Ang ating weather for today is maganda ang ating weather. Ang weather, weather for today. Napakaganda dahil nagpasilip ngayon si Haring Araw. Si Haring Araw ay nandito sa ating kapalibutan. <laughs> Anyways, andito na tayo sa ating pakusina for today dahil ako ay mag mag-aayos na nga <laughs> ng mga gagawin nating pakusina for today. Ito, i-ready ko muna kayo para kayo ay nasa magandang lagayan. Ang aking Diyosawa ay katapos palang maligo. Huwag niyo na siyang tignan. Uy, ako lang dapat makakita sa kanya. <laughs> Eto na ang ating pakusina for today. Before that, tayo ay mag-stretch, stretch muna ng ating mga katawan. <laughs> Tamang stretch muna ng ating mga katawan dahil galing tayo sa ating mga higaan. Kanina pa yun. Diba? Siyempre, katapos lang natin mumupo, katapos lang natin mag-almusal, dapat ibaba natin ang lahat ng ating mga kinain papunta doon sa ating mga toto. <laughs> <laughs> Ano ka ba? Ang kulit! <laughs> Eto na nga, eto na nga, tayo ay mag-uumpisa na sa ating pakusina and sa ating pa-menu, sa ating pa-science for today. Diyan muna kayo at kayo ay aking i-update later on. Ching! Eto na ang ating pa pikadilyong isda. Si Diyosawa kung hindi man sinarado yung pinto. <laughs> Nilagay ko na yung mga gulay dito sa kawali. Sa ilalim nito, nandito yung bawang, sibuyas, kamatis, luya. At pag nilagay ko na yung isda dyan, lalagyan ko siya sa ibabaw ng rekado ulit. Para masarap, di ba? Meron sa ilalim, meron sa ibabaw. Sinadya ko talagang marami yung gulay. Kasi alam nyo naman ako, vegetarian. <laughs> Ah, alis na daw si mister. Kiss ko! <laughs> Ito ang ating isda. Ilalagay ko na siya dyan. Kasi, idedirekta ko na. Lalagyan ko siya ng nyog. Magunaw pa ako. Magunaw ako kang samuyang nyug. Oh, panyog. Kunti lang naman tong isda. Parang yung isda ang binangot sa gulay. <laughs> Kunti lang to kasi mahal ang isda. Mm. Ito na yung tirang bawang, sibuyas, mm, luya, at saka kamatis. Ilalagay ko siya sa ibabaw. Nakita nyo ba dyan? Parang hindi nyo naman nakikita. Ayan na. Ilalagay ko siya sa ibabaw para yung lasa niya ma-absorb. Kasi kunti lang yung nilagay ko doon sa ilalim. Diba? Lalagyan ko din siya ng tatlong sili. Kumakain naman yung mga bata niyan. Lalo na yung gulay, kinakain nila yan. Ay, nako, mga anak ko, mahilig din yan sa gulay. Ano? Ako ay magunaw, kinyog. Paalis ang aking Diyosawa. Diyosawa ni Irene.
Eto na nga. <laughs> Nawala sa ere. Wala. Aalis na ang aking Diyosawa. Ma-work-work na naman siya. Lalagyan ko siya ng paminta. Durog na paminta. Masarap to. Lalagyan ko rin siya ng konting bitchin. Alam nyo, pam ilang luto ko na to, <laughs> hindi pa siya nauubos. Walang kaubusan to, unlimited to eh. <laughs> Kunti lang naman kasi nilalagay ko, hindi. Sa isang sachet ng bitchin, nakakailang luto na ako niyan. Kasi ayoko nga ng marami. Maraming bitchin na nilalagay, mga seasoning. Nilagyan, lalagyan ko din siya ng suka. Para yung ano niya, ay hindi, mamaya ko pa pala ito ilalagay. Pag ano na, luto-luto na yung isda. Ngayon, lagay ko muna siya dito. Yan. Kasi ako ay magunaw kinyog. Magunaw ang indong ka-Irenay. Dahil oras na para magluto. So, ako ay magunaw. Isang nyog lang naman to. Nyog na maliit. Tsaka, konti lang naman ilalagay kong tubig kasi ang pechay, yung pechay kasi, nagtutubig pa yan. Kaya, konti lang ilalagay kong tubig. Isa lang ata. Isa lang muna. Yan. Magunaw muna akit. Ano, okay na ba kayo dyan? Ha? Okay ba kayo dyan, ha, mga ka-Irina? Tapos na ako magunaw kang nyog. Lahat ng lakas ko, ibinuhos ko na doon. <laughs> Eto na ang ating pikadilyo. Nakasalang na siya sa kalan. At buksan ko ng ating kalan para mag-umpisa na. Ayan. Kunti lang man sabaw niya. Kasi yung gulay, mostly naman 'di ba, ang petchay, nagtutubig siya. Kaya konti na lang nilagay kong ano, gata. Pwede naman sana ako magbili ng yung ginata na, yung isang plastic is twenty-five pesos. Yung gata na talaga siya. Para gusto ko, ako na lang mag... Kasi meron kaming nyug. Dala pa ng aking father-in-law nung pagpunta nila dito. Ako na naggat, nag, ano, naglamas. Akala nyo, kayo lang ba marunong maglamas? Ako rin naman, akala nyo lang. <laughs> Nakita nyo sana yung paglamas ko, kaso tulog kayo. <laughs> Ewan ko sa'yo, Irina. <laughs> Eto na yung pinaglamasan ng nyog. Itatapon ko na ito. Akala nyo lang kasi kayo lang marunong maglamas ng nyog, di ba? <laughs> Ako rin naman, kayo talaga, oh. Mas maganda kasi na sariling ano, ikaw mismo ang maglamas ng nyog, hindi yung binibiling ano, yung gata na kasi, syempre, hindi natin alam, di ba? Ako gusto ko talaga, ako, ako lahat ang gumawa. Nasanay na lang ako. Wala na, umalis na si Diyosawa ko. Ako na naman mag-isa dito. At yung mga bona kids ng mga pamangking ko nandito sa bahay. Kasi yung mga anak ko, nasa ano sila ngayon, nasa pasok sa school. Kaya ngayon ako ay lonely. I am a lonely. <laughs> Lonely ako ngayon, pero hindi naman ako talaga totally sad. <laughs> Kasi nandyan naman kayo, di ba? May ka-okraya naman ako. Di ba? Aking outfit. Backless. Hindi naman siya totally backless. <laughs> Ang init-init kasi. Yan. Ano na siya? Isang ano lang yan. Isang lamas lang. Isang sabaw lang. Hindi, hindi na ako lalagay ng pangalawang sabaw kasi mamaya matubig na yan. Nakikita nyo dyan? Parang madilim naman. Oh. Wala akong takip na malaki. Kaya hindi ko na lang siya tatakpan. Maliliit lang kasi ang gamit ko dito. <laughs> Kasi maliliit lang naman kami. <laughs> Ang bahay namin maliit lang naman. Dinesign talaga para sa amin. <laughs> Ay nako, Irene.
Lalagyan ko siya ng kunting asukal. Kasi naglagay ako kanina ng asin. Lalagyan ko siya ng kunting asukal. Kasi yun naman ang, yun ang sikreto ko, yung asukal. Huwag kayong maingay ha. Huwag niyong ipagkalat ha, mga marites dyan ha. <laughs> Asukal lang naman ang pagpasarap ko. O, di ba? Kasing sweet na sweet ko. <laughs> Sweet ka, day. Assuming ka na naman, day. Hindi ka man sweet. Maalat ka na. <laughs> Kaya maligo ka na, day. <laughs> Ay, nako, Irene. Nag-a-assume ka na naman. Maganda sana kung may takip, no? Para yung init niya sa ibabaw, ano sa ilalim. Pero wala kasi talaga akong malaking tak pangtakip. Diba? Meron ako pangtakip, ito lang. Ang liit, oh. Wala. Pag kami nagpunta ng Legazpi, bibili ako dun kasi mura lang naman. Hong? Sa Hong mura lang naman. Diba? Beke naman, Hong! <laughs> Ah, shout out, Hong! Beke naman! <laughs> Asa ka, day. Gaasa ka na naman sa wala. Sakit ng ulo ko ngayon. Halata ba? Parang hindi naman. <laughs> Ganun lang talaga ako. Kahit may nararamdaman ako, akala nyo wala. Kasi masayahin akong tao. Lalo na pag merong, mm, alam nyo na yun. <laughs> Alam ko kayo din. Akala nyo ha. Akala nyo ako lang. Siyempre kayo din. Alam ko yan. <laughs> Lalo na kayo, mga kananayan dyan. Ay nako, alam na alam ko yan. Masayang masaya kayo. Pag may, mm, alam ko yan. Pag wala ay, masakit ang ulo, masama ang pakiramdam, mainit ang ulo. Oo na, ganun din ako. <laughs> Huwag kayong, huwag kayong mag-alala dahil pare-pareho tayo. <laughs> Pag, pag walang mm, ay nako, parang hindi ako makatayo sa higa. <laughs> Mukhang pera ka naman daw, Inday. Mukhang pera ang iyong ka-Irene. Ay. <laughs> Uy, kidding aside ah. Hindi naman ako mukhang pera. Baka mamaya may chismis naman ako dyan ha. Marites, ikaw ha. Alam ko, nag-view-view ka lang pero hindi ka nagla-like. Akala mo. <laughs> Tamang view ka lang pero hindi ka nagla-like. Mm, sige, patawa-tawa ka lang dyan. Uh, huwag mo ko i-chismis kasi alam ko ikaw sa isa ka rin. <laughs> Isa ka rin na masama ang pakiramdam pag walang, mm, pareho tayong dalawa. Ay, <laughs> Buang na naman si Irene. <laughs> Hayaan nyo na ako. Uy, wala naman akong kakwentuhan. Kayo lang naman, oh. <laughs> Maliban dito, tinambayan ko na nga yung aking niluluto. <laughs> Baka, baka makuha pa to ng mga pusa. <laughs> Ang pusa dito sa amin kahit mainit, titin, tinitira talaga. <laughs> Wala. Lahat ngayon nagugutom. Kala nyo mga tiyan nyo lang? Kahit mga alaga nyo, ganun din. <laughs> Sarap nito. Mm. Uy, hindi naman ako mukhang pera ah. Bilugan ang aking mukha, pero hindi naman <laughs> ako mukhang pera. Pinagkakasya ko lang naman nga binibigay sa akin niya. Diyosawa ko, diba? Kaya itong ulam namin ngayong tanghali ay aabutin to hanggang gabi. <laughs> Isang piraso ngayong tanghali, isang piraso mamayang gabi. O, swerte pa kung may matira pa mamaya, ay bukas. <laughs> Diba? Ganyan tayo mga kananayan, diba? Hanggat maaari ay titipirin natin. Dahil mahal ang bilihin. Tayo lang naman nakakaalam niyan. Bihira sa mga Diyosawa natin ang nakakaalam ng kung gaano kamahal ang mga bilihin ngayon, diba? Tama? Relate ba kayo dyan? <laughs> Sino nakarelate sa akin? Taas ang kamay! Taas ang kamay! <laughs> Dahil ako ay nako. Kung relate kayo sa akin, mag-comment naman kayo. <laughs> Palagi na lang ako nag-invite sa inyo mag-comment, magbigay ng mga suggestions nyo. Okay lang sabihin nyo sa comment, ang pangit mo naman, Irene. <laughs> Okay lang yung tawagin nyo akong pangit. Wala man yung problema sa akin kasi totoo naman, uy. <laughs> Hindi na, sasakit ang loob ko, pero alam ko totoo yun. <laughs> Tama ka na. Oh. Patawa-tawa lang kayo dyan, pero alam ko, pinagchichismis <laughs> ako dyan. Okay lang yun ah. Huwag niyo naman ako i-chismis ng sobra kayo talaga. Mm, ang bango. Nasa akin lahat. Mm.
Mabango kasing bango ko. <laughs> Parang lakas naman siguro ata ng ating pahinaan ko nga kasi parang tutong na bagay ni sa irarom gayod. Ay, hindi pa naman. Kasi kunti lang yung nilagay kong ah, ano, sabaw. O, kung nakikita nyo ba dyan, may sabaw na siya talaga. Kasi yung ano, yung gulay, nag ano na, lumabas na yung ano, lumabas na yung mga ano niya, sabaw. Kasi naluto na. Maya-maya okay na to. Tabang. Kasing tabang ko. <laughs> Adjust lang kayo talaga, uy. Pero matabang talaga siya. Lalagyan ko na siya ng ano, lalagyan ko na siya ng suka para ma-absorb na niya yung sing asim ko. <laughs> Mm, sing asim ko. May asim pa. <laughs> Buang nga may Irene. Buang ka na naman talaga. <laughs> Para kang nakaamoy. <laughs> Lagyan ko na siya ng dalawang kutsarang suka para ma-absorb na niya yung asim ko. <laughs> Pasensya nyo na ako. Ganito talaga pag nalipasan ng gutom. <laughs> Nalipasan na ng gutom. <laughs> Uy, hindi naman ako pinapalipasan ng gutom ng asawa ko. <laughs> Nako, yun ang ayaw niya. Kaya kung ako magda-diet, ay nako, hindi pwede. <laughs> Bawal ang diet sa bahay naming ito. Kasi pag nag-diet, sigurado rotoy. <laughs> Kayo, nag-diet pa kayo? Ha? Huwag na kayo mag-diet dyan. <laughs> Tama lang yung nakatawan nyo. Oh, nakita ko nga. Tamang-tama lang yan. <laughs> Nako naman, Irene. Masyado ka na nabubuang. Tama lang yung sabaw ko. Mm. Harap, nakita nyo dyan. Lagyan ko ng ilaw para makita nyo maayos.
Ah, di ba? Maliwanag na. Oh, ayan. Tama yan ang sabaw ko. Kasi mamaya-maya, maano pa yan? Maubas pa. <laughs> Eto na, masarap ang paka, ano ko, timpla. Kasi masaya ako ngayon. <laughs> Pag malungkot ako ay mataba, kulang sa rekado. <laughs> Di ba? May kadalasan naman talaga, di ba? Pag ang mga nanay nagluluto, pag ang isip natin is ano, masama ang pakiramdam or galit tayo sa paligid natin, pati ang niluluto natin nadadamay. <laughs> Di ba? O, relate kayo, no? Tama ako, no? Kasi ganun din naman ako. Huwag kayong mag-alala. Kasi ang sinasabi ko sa inyo ay ganun din sa <laughs> akin. Nangyayari yan sa akin pag ako nagluluto. Pag ako galit, ay nako, may nakakalimutan akong ilalagay na mga sangkap. Kaya luto na yung aking niluluto. Wala, walang lasa. <laughs> Pero bihira naman yun mangyari. Kasi ako yung tao na bihira lang magalit. <laughs> Diba? Palagi lang ako nakangiti. Pero ay nako, wag niyo akong pagalitin. <laughs> So, may ganun ka talaga. <laughs> Ay nako, may mga tao talagang ganyan. Diba? Pero ito na ang ating pa-science for today. Heto na, malapit na maluto ang ating pa-science for today. Luto na ang ating pa-science for today. Ito na siya, oh. Kung nakikita nyo. Mamaya ay aanuhin ko na yan. Kunin ko na kayo. Dito ko na kayo ilalagay para makita nyo yung aking pa-science for today. Uy, may pimples ka, day. In love ka ba? Oo, in love ako. Ikaw talaga. <laughs> Ito na ang ating niluto ngayon. Dinagdagan ko pala siya ng suka, isang kutsara ulit. Bali, tatlong kutsara ang nilagay ko kasi ano, hindi masyadong nalasa yung suka kanina. Kaya dinagdagan ko siya ng suka. Maya-maya pwede na yan. Kaya, tamang tikim muna tayo.
Mmm, yummy! Okay na to. Pakita ko sa inyo ang aking... This is it, pansit. Mm. Nakita nyo ba? Ibaba ko kayo. Ito na ang ating pikadilyong isda. Yan. Nagmamantika-mantika pa siya. O, diba? Mm, tama lang yung sinabaw ko. O, isang, isa't may kalahating basong tubig ang sinabaw ko dito. Yung pinaglimasan ng, ano, pinaglimasan ng nyug. Yun ang aking nilagay. Dalo, isa't may kalahating, ano, yang tubig. I think ako'y magpapaalam na, mga ka-Irenay, mga kamarites dyan, mga kananay, tatay, lolo, lola, ate, kuya, kung sino man ang nakakapagnood ng aking pa-videos for today. Ako'y magpapaalam na sa ngayon dahil ako ay magtutupi pa ng aking mga sinampay kahapon. Nanguha na ako sa sampayan ng mga, mga sinampay ko dahil ngayon ay ak- aking tutupiin. Hindi ko na kayo dadalhin sa pagtupi. Uy, kasi baka kung anong oras na ako matapos na <laughs> kakakwentuhan sa inyo. Sige na, sige na. Bye-bye sa ngayon, mga ka-Irenais. See you sa sunod na aking mga video. Meron akong isasabihin sa inyo sa next video ko, kaya dapat mag Um, subaybay lang kayo. Don't forget to like and subscribe sa mga hindi pa po nakapag-subscribe. Mag-subscribe na po kayo. Diba? Palagi nyo yan maririnig <laughs> sa akin. Sorry naman, uy. Mag-like, mag-subscribe, at don't forget naman po kung may mga suggestions kayo about sa aking mga video, free to comment. Walang problema po yan. Kung ako man sabihan nyo na pangit sa camera, mga negative, okay lang yan. Ang importante, alam ko kung ano ang mga nakikita nyo about sa mga video ko para mapabuti ko pa, di ba? Ganun naman talaga tayo, di ba? Paano natin mapapabuti ang isang bagay kung wala ki mga, ng mga suggestions ng ibang tao? Kaya, tinatanggap ko po ang inyong mga suggestions. Kaya, ano pang hinihintay nyo? Comment na po kayo. Positive, negative, o ano pa yan. Okay lang yan. Ngayon, bye-bye na! Sige na, bye-bye na. Wala na ako oras. <laughs> Bye-bye!